Nagsisimula ang kwento sa isang nakakakapit at matinding eksena. Habang si Riley North, isang babaeng puno ng determinasyon, ay hinahabol ang kanyang mortal na kaaway. Matao ang kalsada sa dami ng tao pero patuloy na sumisingit si Riley, hindi natitinag ang kanyang pokus. Kahit na may malalim siyang sugat mula sa saksak ng kutsilyo, hindi siya sumusuko. Nagbunga ang kanyang pagpupursige nang makorner niya ang kanyang target. Habang nag-uumapaw ang kanyang emosyon, inilabas ni Riley ang kanyang baril at pinaputukan ito. Tinapos niya ang problemang matagal nang bumabagabag sa kanya. Pagod matapos ang laban, nagtungo si Riley sa isang tagong sulok ng syudad. Isang maruming squatter na lugar kung saan siya palihim na namumuhay. Pumasok siya sa isang sirang itim na van at inalagaan ang kanyang sugat. Ayaw niyang magsapalaran na pumunta sa ospital. Sa loob ng van, binuksan niya ang isang kahon na may lamang tsokolateng cake. Ang tanawin ay nagbalik ng mga alaala, hinayla ang kanyang isipan pabalik sa mas masayang panahon, limang taon na ang nakalipas. Sa flashback, nasa bahay si Riley kasama ang anak niyang si Carly na sabik na sabik para sa kanyang kaarawan. Naghahanda sila para sa selebrasyon pero biglang dumating si Peg, ang kapitbahay, at nagyaya kay Riley sa pulong ng mga magulang. Magalang na tumanggi si Riley at ipinaliwanag na may iba siyang prioridad. Dahil dito, nagdamdam si Peg at umalis na masama ang loob. Kahit may tensyon, nanatiling nakatutok si Riley na gawing espesyal ang araw ni Carly. Samantala, sa trabaho, abala ang asawa niyang si Chris at walang kamalay-malay sa mga pangyayari. Determinado si Riley na ituloy ang kasiyahan, pero hinarap siya ng biglaang problema. Sinabi ng kanyang boss na isasara na maaga ang tindahan para maalagaan ang may sakit na kamag-anak. Sa kabilang banda, hinarap ni Chris ang isang dilema nang lapitan siya ng kaibigang si Mickey. Iminungkahi ni Mickey ang isang plano na nakawin ang pera ng isang drug lord na si Diego Garcia. Nagdalawang isip si Chris, nag-aalala sa panganib at sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Kinagabihan, umuwi si Riley at natuklasan na nasira ang birthday party ni Carly. Nalaman na si Peg ang nagpakalat ng masasamang chismis kaya hindi dumalo ang mga kaibigan ni Carly. Labis na nasaktan si Riley pero nangako kay Carly ng masayang gabi. Nagplano siya ng simpleng bonding, pizza at pagpunta sa lokal na Christmas carnival para mapasaya ang bata. Bago umalis, tinawagan ni Chris si Mickey para umatras sa pagnanakaw. Ayaw niyang malagay sa panganib ang kanyang pamilya. Habang magkasamang nagmamaneho sina Riley, Chris, at Carly, hindi nila alam na may isang anino ng lalaki na nagngangalang Cortez na nakamasid sa kanila.
Samantala, itinuloy ni Mickey ang pagnanakaw kahit wala si Chris. Ngunit nagkaroon ng madilim na pangyayari nang mahuli siya ni Diego Garcia at agad siyang pinatay. Makalipas nito, masayang naglakad sina Chris, Riley, at Carly sa perya. Ninamnam nila ang masiglang tugtugin, makukulay na ilaw, at masasarap na pagkain. Napuno ng tawanan ang hangin habang kumakain sila ng peppermint ice cream bago bumalik sa kanilang sasakyan. Lingid sa kanilang kaalaman, malapit na ang panganib. Mula sa isang nakaparadang sasakyan, minamanmanan sila ng mga tauhan ni Garcia na naghihintay ng tamang oras para umatake. Bigla na lang nagkagulo, inambush ng mga tauhan ni Garcia ang pamilya. Walang pag-aalinlangan, binaril nila sina Chris at Carly. Si Riley, takot at desperadong tumakbo papunta sa kanyang pamilya, ay binaril din. Dahil dito, bumagsak siya sa lupa at unti-unting nagdilim ang kanyang paningin hanggang mawalan siya ng malay. Ilang sandali lang, dumating ang mga pulis sa lugar. Si Riley, hirap na hirap at halos wala ng buhay, ay agad dinala sa ospital sa kritikal na kondisyon. Doon, buong lakas na nakipaglaban ang mga doktor para mailigtas siya. Samantala, nagsimulang magsiyasat ang isang detective sa pinangyarihan ng krimen para makahanap ng mga palatandaan kung sino ang mga umatake. Lumipas ang ilang araw at unti-unting gumaling ang lagay ni Riley. Nang siya ay maging sapat na malakas para sa mga bisita, isang detective na nagngangalang Stan ang bumisita sa kanya. Nagpakilala si Stan at mahinahong ipinaliwanag na iniimbestigahan niya ang pag-atake na pumatay sa kanyang asawa at anak. Sa kanilang pag-uusap, ibinunyag ni Stan ang nakakagulat na detalye na si Chris ay binalak sanang magnakaw sa isang kilalang drug dealer na si Diego Garcia. Ngunit nang magbago ang isip ni Chris at umatras, natuklasan ito ni Garcia. Bilang ganti, ipinapatay ni Garcia sina Chris at Carly. Ipinakita naman ni Stan kay Riley ang litrato ng kanyang pamilya habang nasa perya. Habang nakatitig siya rito, bumalik ang ilang piraso ng kanyang alaala. Naalala niya ang mga mukha ng mga umatake noong gabing iyon. Dahil dito, agad na inasikaso ni Stan na madala si Riley sa presinto upang kilalanin ang mga salarin. Ilang araw makalipas, isa-isang ipinakita sa kanya ang mga sospek, at may kasiguraduhan niyang natukoy ang tatlong lalaking responsable sa pagpatay sa kanyang pamilya. Samantala si Stan at ang kanyang kasamang si Detective Moses ay nag-uusap tungkol sa kaso sa isang tahimik na hardin. Ibinigay ni Moses kay Stan ang isang mahalagang ebidensya. Isang police badge na natagpuan sa pinangyarihan ng krimen. Lumabas na ang badge ay pagmamay-ari ng isang tiwaling pulis na nagtatrabaho para sa kriminal na grupo ni Garcia. Habang binubuo ni Stan ang mga piraso ng palaisipan, bumalat sa kanya ang kaba.
Ibig sabihin, ang impluwensya ni Garcia ay umaabot hanggang sa hanay ng pulisya. Hindi lang iyon, pinaalala rin ni Moses kay Stan ang malupit na paraan ng krimen. Si Chris ay nag-isip lamang ng pagnanakaw ngunit sa huli ay umatras. Gayunpaman, pinili pa rin ni Garcia na ipataw ang kanyang mabangis na kaparusahan. Nagbabala si Moses kay Stan na mag-ingat, sinabi niyang delikado ang habulin si Diego Garcia. Kilala ang malupit na drug lord na patahimikin ang sinumang banta sa kanyang imperyo. Walang pinipili kung sino, dahil dito, nakaramdam si Stan ng bigat at kawalan ng magawa. Samantala, si Riley ay nahihirapang harapin ang matinding pagkawala ng kanyang pamilya. Ang bahay na dati puno ng init ay ngayoy malamig at hungkag. Isang hapon, biglang may kumatok sa kanyang pintuan. Nag-alok ito ng pera kapalit ng kanyang pananahimik. Napako ang tingin ng lalaki sa kanyang gamot, ngunit mabilis itong inagaw pabalik ni Riley na puno ng determinasyon. Ipinasok niya ang pera sa kamay ng lalaki at pinaalis ito. Tumanggi siyang mabili ng katahimikan. Makalipas ang isang linggo, naghanda si Riley para sa paparating na paglilitis. Buong puso siyang nagpasya na tumestigo laban sa mga taong pumatay sa kanyang pamilya. Kumakapit siya sa pag-asa ng hustisya, ngunit ang loob ng korte ay nakakasakal. Habang tumatagal, lalong lumalaki ang kaba na kanyang nararamdaman. Sa gitna ng paglilitis, napagtanto niya na ang lalaking bumisita sa kanyang bahay ay abogado ng mga akusado. Nakumpirma ang kanyang pangamba ng lapastanganin ng abogado ang kanyang kredibilidad. Sinabi nito na dahil sa natamo niyang pinsala sa ulo ay hindi mapagkakatiwalaan ang kanyang salaysay. Nagulat si Riley sa ganitong manipulasyon, mas lalo siyang nasaktan ng ibasura ng hukom ang kanyang ebidensya. Dahilan umano ay kulang sa matibay na patunay, isang nakamamatay na dagok para sa kanya. Dahil dito, pinalaya ang mga akusado, hindi napigilan ni Riley ang kanyang galit at nagwala siya. Kinailangan pa siyang awatin ng mga pulis. Habang nasa ambulansya papunta sa ospital, napansin niya ang isang oxygen cylinder. Bigla niya itong ginamit upang saktan si Stan at mabilis na tumakas bago pa makareact ang iba. Naglaho siya, iniwan ang kaguluhan. Hindi nagtagal, dumalo sina Moses at Stan sa libing ni Chris. Umaasa silang makikita si Riley, sinuyod nila ang tao ngunit hindi siya nagpakita. Nauwi sa pagkadismaya ang kanilang paghahanap. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon ng nakagugulat na pangyayari sa isang perya. Natagpuan ang mga bangkay ng tatlong lalaki sa ibabaw ng merry-go-round. Ilang sandali lang, dumating sina Stan at Moses sa lugar. Nalaman nilang sila mismo ang mga lalaking responsable sa pagkamatay nina Chris at Carly.
Ang nakakatakot na tanawin ay nagbigay ng malinaw na mensahe, may naghiganti. Samantala, sa opisina ng F B I, abala si Agent Lisa Illman sa kanyang trabaho. Biglang pumasok si Agent Lee dala ang mabigat na balita. Iniulat niya ang isang pagnanakaw ng baril na ginawa ng isang babae. Ipinakita niya ang C C T V footage ng suspect, biglang natigilan si Lisa. Lumabas na ang babaeng nasa footage ay si Riley, agad niyang naunawaan ang bigat ng sitwasyon. Kaya't mabilis siyang kumilos upang maghanda sa mga susunod na mangyayari. Samantala, sa lugar ng krimen, maingat na iniimbestigahan ni Stan at Moses ang mga ebidensya. Biglang tumunog ang telepono ni Stan, isang tawag mula kay Lisa. Sa parehong oras, si Riley na muling nagpagaling ng kanyang sugat ay handa na. May dala siyang armas at muling lumalarga para sa kanyang susunod na misyon. Maya-maya, sa opisina ng F B I, nagtagpo sina Stan, Moses, at Lisa. Ipinakita ni Lisa ang C C T V footage ng mga pagnanakaw ng armas na ginawa ni Riley. Lumalabas na naghahanda si Riley para sa isang malaking hakbang, habang pinag-iisipan ng mga ahente ang kanilang estratehiya. Abala na si Riley sa pagsasakatuparan ng kanyang plano, patungo siya sa tiwaling hukom na sumira sa kanyang kaso ilang taon na ang nakalilipas, at sa malamig na paghihiganti, iginapos ni Riley ang hukom, itinusok niya ang mga pako sa mga kamay nito, tinitiyak niyang mararamdaman nito ang sakit ng kanyang pagtataksil. Bago umalis, nagtanim siya ng bomba sa mesa ng hukom. Ilang sandali matapos siyang umalis, sumabog ito at winasak ang bahay, dahilan ng pagkamatay ng retiradong hukom. Nang makarating ang balita ng pagsabog kay Stan, nakatanggap siya ng tawag na kumpirmadong patay na ang hukom. Sa sandaling iyon, lalong tumindi ang pangangailangan na pigilan si Riley dahil alam nilang hindi pa tapos ang kanyang paghihiganti. Samantala, dumating si Cortez sa taguan ni Garcia na may dalang nakababahalang balita. Ipinabatid niya kay Garcia na pinatay ni Riley ang hukom na kanilang binayaran upang protektahan ang kanilang interes. Nagngangalit si Garcia at labis na nag-alala sa banta na dala ni Riley. Inutusan niya si Cortez na magpataw ng patong sa ulo nito, kapalit ng malaking pabuya sa sinumang makakahuli sa kanya. Sa parehong tensyonadong sitwasyon, nakipagpulong si Garcia sa kanyang kasama na si Ortega. Ipinahayag ni Ortega ang kanyang pagkadismaya, binanggit na dalawang shipment ng droga ang nawala sa loob lamang ng isang linggo. Bagamat binalewala ito ni Garcia, binalaan siya ni Ortega na kumpara sa mga makapangyarihang tulad ni Cortez, isa lamang siyang maliit na manlalaro sa mundo ng droga.
Hindi inaasahan, ang tensyon sa pagitan nila ay nagbabadya ng pagbitak sa kanilang alyansa. Sa ibang bahagi ng lungsod, makikitang sumakay si Riley sa isang bus. Panandaliang isinantabi ang kanyang misyon habang iniabot niya ang mga laruan sa isang batang babae na tahimik na nakaupo kasama ang kanyang amang lasing. Nang bumaba ang ama upang bumili pa ng alak, sinundan siya ni Riley at inupakan, tinutukan ng baril sa bibig. Nagbigay siya ng nakakakilabot na babala na unahin ang kaligayahan ng kanyang anak o haharapin ang matinding kaparusahan. Maya-maya, determinado si Riley na hanapin ang lalaking nagngangalang Marvin. Nagbihis siya bilang isang basurera at pumasok sa gusaling pinagtataguan ni Marvin. Sandali lang gumana ang kanyang pagbabalatkayo dahil agad siyang natuklasan ng dalawang gwardya. Sa bilis ng kanyang reflexes, mabilis niyang pinabagsak ang mga ito at nagpatuloy. Habang lumalalim ang kanyang pagpasok sa gusali, sumilip si Riley sa isang siwang ng pinto. Ngunit natukoy agad ang kanyang presensya at nagsimula ang matinding barilan. Bagamat mas marami ang kanyang kalaban, nanaig ang kanyang kasanayan at determinasyon. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga kalaban hanggang si Marvin na lamang ang natira. Nanginginig at takot si Marvin matapos ang engkwentro, agad siyang nagtungo kay Garcia upang iulat ang nangyari. Nagngitngit si Garcia at nagtanong kung ninakaw ni Riley ang kanilang pera. Nag-alinlangan si Marvin bago umamin na hindi ito kinuha ni Riley. Sa halip, sinunog niya ang lahat ng kanilang salapi. Nababatid ang lalim ng paghihiganti ni Riley, inutusan ni Garcia si Cortez na higpitan ang seguridad sa lahat ng kanilang operasyon. Alam niyang hindi pa tapos si Riley, samantala, mabilis na kumalat ang balita ng pag-atake ni Riley at umabot sa mga istasyon ng balita. Ipinahayag ng mga mamamahayag na isa siyang mapanganib na vigilante at pinag-uusapan ng buong lungsod ang kanyang susunod na hakbang. Kasabay nito, dumating ang pulisya sa isa sa mga pasilidad ng money laundering ni Garcia upang imbestigahan ang lugar. Sa sandaling iyon, itinuro ni Moses ang mahalagang ebidensya sa kanyang partner na si Stan. Ngunit biglang uminit ang tensyon sa pagitan nila. Inakusahan ni Moses si Stan na hindi nakapokus, na animoy nahahadlangan ng kanyang damdamin para kay Lisa ang kanyang pag-iisip. Naputol ang kanilang pagtatalo nang dumating si Lisa upang tingnan ang progreso ng investigasyon. Upang makagawa ng impresyon, inalok ni Stan na ihatid siya pabalik sa kanilang himpilan. Samantala, labis na naapektuhan si Garcia sa pagkawala ng kanyang pinagkakatiwalaang si Marvin. Naiinis siya sa sitwasyon at nagtanong kung paano nahanap ni Riley ang pinagtataguan ni Marvin. Sa sandaling iyon, iminungkahi ni Cortez na maaaring sinusubaybayan sila ni Riley. Galit na galit si Garcia at nagpasyang gumawa ng patibong upang tapusin na ang kanyang kalaban.
Sa ibang lugar, walang kamalay-malay si Riley sa plano ni Garcia at naghahanda ng sarili niyang pagsalakay sa kanyang base. Maingat niyang pinag-aralan ang bawat detalye, determinado na magbigay ng matinding dagok. Samantala, gamit ang advanced surveillance tools, sinusubaybayan ni Stan at Lisa ang kilos ni Riley upang mahulaan ang kanyang susunod na hakbang. Nang tuluyang makapasok si Riley sa base ni Garcia, sinalubong siya ng nakabibinging katahimikan. Habang maingat siyang gumagalaw sa gusali, napansin niyang may kakaiba. Ilang sandali lang, nadiskubre niyang nakapagtanim si Garcia ng mga bomba bilang patibong. Nang mapagtanto ang panganib, nagtangkang tumakas si Riley ngunit nakita siya ng isa sa mga tauhan ni Garcia at pinasabog ang mga bomba. Bumulusok ang gusali sa isang napakalakas na pagsabog, nag-iba hanggang sa maging guho. Makalipas ang ilang minuto, nakatanggap ng agarang ulat sina Lisa at Stan tungkol sa pagsabog sa isang bodega at agad na nagtungo roon. Pagdating nila, tumambad ang kaguluhan, apoy, mga guho, at kalituhan. Nagpasya si Lisa na mag-imbestiga pa habang sinagot naman ni Stan ang tawag ni Moses. Ibinunyag ni Moses na ang nasabugan ay isa sa mga pangunahing taguan ni Garcia. Hindi alam ng lahat, nakaligtas si Riley sa pamamagitan ng pagtakas sa isang underground aqueduct bago ang pagsabog. Basang-basa ngunit buo ang loob, lumitaw siya mula sa daanan ng tubig at sumenya sa isang dumaraang sasakyan. Kinuha niya ang kotse at agad na humabol sa isang sasakyan na may sakay na tauhan ni Garcia. Habang tumatakbo ang oras, lalo lamang tumitibay ang kanyang determinasyon na wasakin ang imperyo ni Garcia. Samantala, nakatanggap si Garcia ng tawag mula sa kanyang mga tauhan na maling nagulat na patay na si Riley sa pagsabog. Maya-maya, determinado si Lisa na matunton si Riley, nagtungo siya sa isang maruming barong-barong upang humanap ng impormasyon. Nilapitan niya ang isang pulubi at nagtanong kung may nalalaman ito. Ikinwento ng pulubi ang tungkol sa isang anghel na tumutulong sa mga tao roon. Nagbigay ito ng kuryosidad kay Lisa at nagbukas ng bagong landas para sundan. Samantala, natunton ni Riley ang mga tauhan ni Garcia sa isang liblib na kalsada. Sa maingat na pagpaplano, inambus niya ang sasakyan at brutal na pinaslang ang lahat ng sakay. Sa kanyang tahanan, nanonood si Garcia ng balita nang makakita siya ng ulat tungkol sa isang carjacking. Agad niyang nakilala ang sasakyan bilang pagmamay-ari ng kanyang tauhan. Ilang saglit lang, dumating ang parehong sasakyan sa kanyang gate. Naniwala siyang ang kanyang mga tauhan ang sakay nito. Binuksan ng mga gwardya ang gate, ngunit agad silang binaril ni Riley na nakasunod pala sa sasakyan. Nang mapansin ni Garcia na papalapit na si Riley, kumilos siya kaagad. Inutusan niyang patayin ang ilaw sa buong bahay at pinwesto ang kanyang mga tauhan sa depensa.
Ilang sandali pa, pumasok si Riley ng may matinding pag-iingat. Tinanggal niya ang bawat hadlang na humaharang sa kanyang daan. Matapos ang tensyonadong paghahanap, na-corner niya si Garcia. Pagkakita kay Garcia, agad itinaas ni Riley ang kanyang baril handang tapusin ang lahat. Ngunit natigilan siya nang mapansin ang batang anak ni Garcia. Naalala niya rito ang sarili niyang anak. Sa maikling sandaling iyon ng pagdadalawang isip, nagkaroon ng pagkakataon si Garcia na lumaban. Sinaksak niya si Riley, habang lumalakas ang tunog ng mga sirena, nakatakas si Riley kahit sugatan. Naghanap siya ng matutuluyan at napunta sa bahay ni Peg. Itinali niya ito bago ginamo ang sariling sugat. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa isang singsing pangkasal. Ngunit ang bastos na tugon ni Peg ay lalong nagpaalala ng galit kay Riley. Itinutok niya ang baril dito at malinaw na ipinakitang wala siyang oras para sa laro. Samantala, sa lugar ng krimen, nagtanong si Moses sa isang pulis. Ipinahayag ng pulis na pagmamay-ari ng isang kumpanya ang bahay. Ngunit kumbinsido si Moses na isa itong ari-arian ni Garcia. Frustrated siya at kinumpronta si Officer Barker kung bakit hindi ito naiulat kay Stan. Ngunit iginiit ni Barker na dalawang beses na niyang sinabi ito kay Stan. Nagkaroon tuloy ng pagdududa si Moses sa tunay na intensyon ni Stan. Samantala, si Stan ay nagsusuyod sa isang sira-sirang lugar nang makasalubong niya si Lisa. Dinala siya nito sa isang itim na van na puno ng mga ilegal na armas. Doon ipinaliwanag ni Lisa na matagal na niyang iniimbestigahan sina Riley at Garcia at determinado siyang pabagsakin ang mga ito. Kinumirma rin niya ang mga chismis tungkol sa isang tiwaling pulis na kasabwat ni Garcia, ngunit hindi niya pinaghinalaan si Stan. Sa isang nakagugulat na pangyayari, si Stan na matagal ng lihim na kakampi ni Garcia ay biglang binaril si Lisa. Dahil sa investigasyon nito, naging banta na si Lisa sa operasyon ni Garcia at hindi kayang ipagsapalaran ni Stan na mabunyag ang katotohanan. Matapos itapon ang kanyang baril, tinawagan ni Stan si Garcia upang ibunyag ang kinaroroonan ni Riley. Hindi na nag-aksaya ng oras si Garcia at ang kanyang mga tauhan at agad silang nagtungo sa lugar ng squatter. Habang naghihiwalay sila upang hanapin si Riley, handa na ito. Sa kabila ng matinding pagod at kirot mula sa kanyang sugat, ginamit ni Riley ang kapaligiran upang magkaroon ng bentahe. Sa isang engkwentro, nagpabagsak siya ng isang mabigat na kaha na dumurog sa isa sa mga tauhan ni Garcia. Natagpuan naman ni Riley ang isang radyo na gamit ng mga tauhan ni Garcia at ginamit niya ito upang direktang makipag-ugnayan sa kanya. Matatag ang kanyang boses habang nagbibigay ng ultimatum, sumuko o panoorin ang pagkamatay ng lahat ng kanyang mga tauhan. Ngunit tiwala si Garcia sa kanyang mga tauhan kaya binalewala niya ang banta.
Habang patuloy na naghahanap si Riley, narinig niya ang mahinang tunog ng isang teleponong nagri-ring. Sinundan niya ito hanggang matagpuan ang isang kahon sa basurahan. Sa kanyang pagkagulat, nakita niya sa loob ang bangkay ni Lisa. Mabilis na kumilos si Riley, kinuha ang telepono at nag-live sa social media. Ipinahayag niya ang katiwalian sa loob ng kapulisan. Ibinunyag din niya na si Stan ay kasabwat ni Garcia at isiniwalat ang lokasyon kung saan sila nagtatago. Dahil dito, mabilis na nagtungo ang mga pulis sa lugar. Ngunit ang nadatnan nila ay isang madilim na tagpo. May batang babae na ginawang bihag ni Garcia at ginagamit na panangga. Nagbanta siyang papatayin ang bata kung hindi magpapakita si Riley. Wala nang ibang pagpipilian, lumabas si Riley upang iligtas ang bata. Hindi na nag-aksaya ng oras si Garcia at walang awang binugbog si Riley. Ngunit tiniis niya ang sakit at tinukso si Garcia upang makapagdagdag ng oras habang papalapit ang tunog ng mga sirena. Nang magsimulang magpanak ang grupo ni Garcia, napagtanto nilang nagsasara na ang kanilang daan ng pagtakas. Sa isang nakakagulat na twist, itinutok ni Garcia ang kanyang baril kay Stan at binaril ito dahil sa galit at pagtataksil. Sinamantala ni Riley ang kaguluhan at sinalakay si Garcia. Pinairal niya ang galit at dalamhati, at sunod-sunod na suntok ang kanyang pinakawalan. Sa huli, napaluhod niya ang lalaking sumira ng kanyang buhay. Habang nakahandusay si Garcia, itinutok ni Riley ang kanyang baril dito. Nakahanda na siyang kalabitin ang gatilyo, dumating naman sina Moses at ang iba pang mga pulis at nakiusap kay Riley na tumigil. Ngunit ang bigat ng kanyang pagkawala at ang nag-aalab na pagnanais ng katarungan ay nanaig. Pinigilan niya ang kanyang paghinga at pinaputok ang baril, tinapos ang paghahari ni Garcia. Mabilis na umaksyon ang mga pulis at pinaputukan si Riley, tinamaan siya sa balikat. Sa kabila ng sugat, nagawa niyang makatakas sa dilim ng gabi. Kinabukasan, natagpuan ni Moses si Riley sa puntod ng kanyang asawa. Maputla at mahina, may luha sa kanyang mukha habang nagluluksa sa kanyang pamilya. Walang pag-aalinlangan, agad siyang dinala ni Moses sa ospital. Habang naghihintay ng gamutan, lumaganap sa balita ang istorya ni Riley. Nagkaisa ang lungsod na ituring siya hindi bilang kriminal kundi isang bayani na lumaban sa kawalang katarungan. Sa kabila ng matinding suporta ng publiko, itinuloy pa rin ng batas ang mga kaso laban sa kanya. Habang naghihintay ng paglilitis, nanatili siya sa ospital para magpagamot. Sa panahong iyon, si Moses ang naging sandigan niya, palaging dumadalaw upang ipaalala na ang kanyang mga ginawa ay nagdala ng hustisya. Dahil sa tapang ni Riley, gumuho ang imperyo ng droga ni Garcia at maraming kriminal ang naparusahan.
Nagsimulang maghilom ang lungsod at ang kwento ni Riley ay naging simbolo ng katatagan at tapang. Sa pagtatapos ng pelikula, muling binisita ni Moses si Riley, lumapit siya at nagsalita ng mga salitang nagbigay ng pag-asa. Tahimik siyang ngumiti at iniabot ang isang susi sa kamay ni Riley, susi ng kanyang posas, isang tahimik na pagkilala na sa kabila ng lahat ng kanyang sakripisyo at pakikipaglaban, nakamit ni Riley ang kanyang kalayaan.